Breakfast. Breakfast, eleven thirty ng umaga. Green juice at saka ito ang aking breakfast ngayon. Isang <laughs> energy bar. Kumusta na kayo? Ah, para sa mga warriors natin. Alam mo, meron bang ibang tawag? Parang ewan ko kung laging warriors lang ang tinatawag ko sa atin. Ayoko naman survivors, warriors. Pare-pareho lang naman yun. Pero hindi ko alam kung anong tatawag ko sa atin. Ako minsan sinasabi ko lang mga sis, ibig sabihin nun. Kayo na rin yun. No. Kumusta na kayo? Kumusta na ang mga buhay nyo araw-araw? Eto, si ate is uh, <laughs> buhay juicing, tuloy pa rin. Juice muna ulit ako ngayon para ano. Ang juicing pinakamaganda, bawat araw nagju-juice o kaya nag-smoothie bawat araw, no? Mas pinakamaganda. Ganun ang ginagawa ko dati for six years. Oo. Pero pagkatapos ng six years ko, medyo napapagod ako ngayon. Depende siguro sa sa lugar, sa mood. Ito kasing bagong lugar ko dito, hindi ko masyadong type. Kaya wala akong masyadong ano. So, ang ginagawa ko ngayon, after six years, every two days ako nagju-juice. Pagtapos ng mga greens, eto na lang. Kasi alam mo, kaya bumibili ako recently ng carrots, uh, pineapple, ganyan.
Kasi ayoko nang masyado nang palaging lumalabas ng bahay. Dati ganun ako. Every three days, every four days lumalabas, nag-grocery. Ayoko na nang masyadong ganun. Minsan, siyempre, mas nakakapagod, mas tumatanda. Minsan, mas lang time. So, kaya bumibili ako ng carrots recently pag nagju-juice. Kasi yung carrots tsaka yung pineapple, pwedeng tumagal sa fridge ng ano, more than four days. Kaya, pagkatapos ng apat na araw ko na juice na green, di ba? Hindi na ako kailangan lumabas ulit. Meron na ako pang gulay. No. Ito pala. Meron na akong carrots pa pala. Yun ang ibig sabihin ko. Pero bihira talaga ako mag-carrots. I think nabanggit ko na yun dati. Hindi talaga ako masyadong mahilig. Nag-carrots lang ako nung nasa ospital ako. No. Kasi yung carrots ang una kong naaral dati. Pero okay din ha. Carrot juice is very good kahit na hindi green. Nako. Basta gulay. No, basta gulay. Kahit anong kulay. Green beans naman muna ako ngayon sa susunod na dalawang araw dahil wala. Kakatapos ko lang kumain ng tatlong araw na labanos. Labanos lang, alam mo yun, na merong parang kilawin, pero ano, maraming leeks, ganun, garlic, apple cider, labanos, ganun. <laughs> Alam mo naman, yan ang <clears throat> issue natin. Nagsasawa tayo sa mga kinakain natin. Paikot-ikutin lang natin yung mga pagkain na pwede natin kainin. So, bake lang natin itong swordfish, no? Ganyan talaga pagka, ano, ang umaga ko minsan talagang, minsan, tatlong oras, dalawang oras. Lalo na dati. Pag nasa kusina ako sa kakaganto, na dati ha, nung talagang sobrang hardcore pa ako sa lahat ng ginagawa ko, tatlong oras ako sa kusina, lagi. Nakakapagod, pero kasi kailangan, pag marami kang gagawin, Surbex ka talaga. <laughs> Naalala mo yung commercial na Surbex? My goodness. Mm. Kasi habang nagju-juice ka, ginagawa mo na rin yung mga pagkain mo. Tapos habang ginagawa mo yung pagkain mo, pag wala nang pagkain yung pamilya mo, ginagawa mo na rin yun sa pamilya mo. Talaga tatlong oras.
Kita mo yung carrots natin, oh. Medyo dark siya. Hindi siya sobrang bright na bright pag yung carrots lang at saka pineapple. Kasi marami akong cucumber ngayon, no? Tsaka yung cucumber ko kasi organic siya. Sinasama ko yung balat. Kaya siya nag, nagiging darker orange. See? Shucks. <laughs> Bumilis. Biglang bumilis, ha. No? Sige lang. Daming ginagawa sa kusina. Talaga. <laughs> Pag nagju-juice ka, ganyan talaga. Sabi ko nga, no? Kailangan mo ng patience dito. Hmm. Determinasyon at patience ang unang-una mong kailangan dito sa juicing. Kung hindi, wala. Okay? Hindi ko sinasabing hindi ako napapagod. Nakakapagod din. Pero sige lang. Kailangan sabihin ko sa sarili ko, kailangan mong gawin yan. <clears throat> So, konti na lang to. No, tapos, nakabake na yung ating fish. So, itong ating beans, coconut amino, konti. Ito lang ang ginagawa kong parang salt. Walang iba. Yan lang. Konting saute steam. Lalagyan ko konting ano. Para lumambot. Yun lang, okay na yan. Para sa akin. Kahit na wala na dyan, ito yung ano mo. Basta meron pa dito. Sige pa. May squeeze pa siya doon, ibig sabihin. Woo! Alright. And then, taktakin. Imagine mo, isang kutsara pa yun. Ito ating ano, tingnan natin. Ooh! Alright. Okay na to. Hindi, konti pa. Konti pa, konti pa. Maghuhugas muna tayo nito lahat. Tapos ita-transfer natin to. So, one, two, three, three and a half. <laughs> Dungis, ano? Pag nagsasalin, lalo na sa maliit na kakain. Dungis! So, tapos na yung aking Eto na lang. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Ah, okay, lapit na. Yung fish. So, kahit gusto ko nang kumain, twelve fifteen na, gutom na rin ako. Pero, ano, may gagawin pa kasi ako. So, habang ba, may ginagawa pa kayo at hindi pa kayo makakain, kung nag-juice kayo, inumin na ninyo agad. Tapos, half an hour, tsaka kayo kumain. Kasi mas maganda. Huwag niyo pagsasabayin yung pagkain at tsaka juice, no? Or pagkain tsaka maraming liquid. Hindi maganda yun. Hindi nakakadigest mabuti yung inyong tiyan, no? Iinom ka lang pagka talaga sinisinok ka at nabibilaukan ka, ganun lang. Pero huwag yung inom ng inom habang kumakain. Lalo na ang juice, no? Huwag yung hanggat maaari kung kaya nyo, huwag isabay. Half an hour at least pagkatapos mo uminom ng juice, tsaka ka uminom niyan, or isang oras at least or more bago ka uminom nito pagkatapos mo kumain. Ganun lang. Para hindi siya nasasayang, gumagana siya sa bituka mo nang wala siyang halong pagkain na ida-digest, no? Kasi may gagawin pa pala ako. Ah. Tapos nahugas, meron pala akong naisip, meron pala akong gagawin kasi. Um, ito oh, um, binigay sa akin na maraming apples ng aking kumare. Eh, ginawa ko, ginanito ko siya. So, bumili na lang ako nito. Gagawin ko siyang apple pie para sa asawa ko. Kaysa sa masayang yung apple. Ayoko kasi nasasayang yung mga ano. Freeze ko na to pero tinimplahan ko na siya. Ibe-bake ko lang siya. Bago ako makakain. No, kaya iniinom ko to habang gagawin ko to. Ganun. Ganun dapat. Ganun. Bihira kong gamitin to kasi vintage na vintage kasi. Oh. No? Walang bintana. Kaya mahirap eh. Uh, although, ginagamit ko na minsan-minsan. Pero, bihira. <laughs> So vintage. Cute naman din, no? Cute. Wow, goodness. Okay na to, siguro. Nagtago na naman ako ng limang araw sa bahay kasi mainit. Uminit na naman. Bigla namang uminit. Ngayong araw na to, it's eleven. Malamig-lamig. <laughs> Automatic. Labas agad ako, konti. Alam mo, oh. Ha? Nakakasipon yung ano. Init, lamig, init, lamig. Pagpasok lang ng ilang araw, second week of October, parang bumagsak na sila lahat doon, no? Tabi ng bahay.
Hindi man ako makaupo eh. Ang sarap dito mag-standby sa labas talaga pag malamig na gusto ko. Kaya lang kasi ang dami kasing dumadaan dun. Tapos may mga taong pumapasok na ba. Ayoko nang ganun. <laughs> Good day. Today is Saturday actually. Saturday pala ngayon, Saturday. Woo! Kuha tayo ng isa. Kulay orange na ano. Beautiful. Ang ganda ng red orange, ano? I love red orange. Red orange. Kuha tayo, kuha tayo acorn. Teka, kuha, kuha. Ang hirap na itong may buhat na aso. <laughs> Ang dami, oh. Ganyan talaga yung kasi galing dyan. Cute nila, no? They're so cute. Acorn. Acorn. May baby pa. Itong isa, parang, hindi ko alam, parang plain. Gumagawa lang ako ng pang-topping sa bread. Kasi marami akong extrang tomatoes na ito na binigay sa akin ng kaibigan ko. So, ayo, freeze ko muna siya para hindi siya na masira. So, ngayon, meron akong paggagamitan sa kanya. Naisip kong gawin siya. Puro kamatis lang to. Kahit grape tomato or cherry tomato or kahit anong tomato. No? Pwede niyong gawin na ganito. Usually, yung mga cherries, mga grape tomato, ganyan, maliliit, maganda. Ano lang siya? Olive oil. Tapos, puro kamatis, yung maliliit, mas maganda. Tapos, garlic. Tapos, nilagyan ko ng black pepper, nilagyan ko ng konting salt, nilagyan ko ng rosemary. Rosemary na fresh. Pagkatapos, lalagay ko rin itong basil. Basil na frozen. Huh. So, rosemary tsaka basil ang aking pampalasa sa kanya tsaka garlic. Ano? Pagka malambot na siya, pipisain ko itong mga kamatis na ito. Para magiging parang tomato ano lang siya. Tapos, pwede siyang itopping sa toasted bread, any bread na healthier bread na, na pwede nyong mabili, no? Pang topping. Masarap naman siya. So, hintayin natin lumambot muna ito kasi medyo matigas pa yung akin.
Dinagdagan ko pa ng rosemary. Masarap kasi, alam mo yun, uh, kung sakaling wala, alam mo na mahirap, depende kung makakuha kayo ng healthy bread. Kuminsan kahit na yung, ano, hindi yung ano, mas bagay ito sa mga bread na French bread, ganun, or anything whole grain na, yung parang ganun ng bread, hindi yung parang, hindi yung parang tasty na <laughs> bread, hindi bagay ito sa ganun. Bagay ito dun sa parang type ng ano, crusty bread, ganun. French bread or anything na ganun, yung parang gourmet bread, tama ba? Basta hindi yung tinapay na tasty bread. Feeling ko mas bagay siya dun sa ano, <laughs> crusty bread. Tayin ko lang na.